Mm. Mm.
Hoy, Junior!
Mm.
Bakit ka naman umiiyak? Ha?
Ah, si ano kasi kuya eh, si... Si Totoy kasi. Mm.
Sinong Totoy?
Si ano, si Totoy yung... Yung kaklase ko. Tinalo ko sa ano, sa FlipTop Battle. Mm.
Ha?
Mm.
Natalo ka? Ang tanga mo naman kung ganun.
Mm. Kuya naman eh. Eh, eh, eh.
Hindi mo ba na itatanong? Sige, itanong mo muna.
Ha? Kuya? Ano yun? Sige.
Ha? Ha? Ako lang naman ang naging top one sa Interbarangay FlipTop Contest dito mismo sa atin.
Wow! Eh di, eh di ang dami mong alam sa ano, sa FlipTop. Paturo naman kuya oh, para matalo ko siya.
Ituturo ko sa iyo lahat ng aking kaalaman. Pero isang kondisyon,
Hoy Pedro, maghugas ka nga dito ng plato. Tambak ng hugasan mo.
ikaw ang maghugas ng plato.
Kuya naman eh. Ako pa pinaghugas ng plato. Di pa ako nakapagbihis eh. Hmm.
Hoy Totoy! Hinahamon ulit kita mag-FlipTop Battle. Wala ka bang kadala-dala, Junior? Ha? Ngayon mo ko talunin. Ano, G? Mukhang may kasama sa Toy ah. Kaya nga. Sino kaya yan? G! O sige, dahil ako naghamon, ako mauuna. Game! Sige, bahala ka sa buhay mo kung mananalo ka sa akin. <laughs> Yabang. Game! I don't care sa mama mong dancer. Nakita ko siya sa bar, naglalaban ng diaper. Boom! Three joints. <laughs> Ang galing mo, bunso! <laughs> Wala, wala, wala yan sa akin. Ito. Ako na. Sabihin mo sa ate mo, break na kami. Nakita ko ang panty niya. Ganun kalaki. Boom! A. A ka muna. <laughs> A. Wala, wala, wala. Hindi naman masakit. Wala naman akong ate eh. Kuya lang ang meron ako. Ha? Wala. Wala pala siyang ate. O game, ito pa. Alam ko, Totoy, pangarap mong pumuntang langit. Hep, hep, hep. Hindi ka pwede dun. Bawal dun ang pangit. Boom! Three joints.
<laughs> Baka bunso ko yan. Bunso, bunso, bunso. O, ako naman ha. Nakita ko ang mama mo pumunta ng Hong Kong. Hindi makauwi dahil nabuntis ni King Kong. Boom! Eh, eh, eh ka muna.
Uy, Toy. Luma na yung flip top mo ah.
Kaya nga.
Wala akong maisip. Di ba sinabi mo na yun nung unang flip top nyo dati?
Wala, wala, wala. Hindi naman masakit eh. Hindi naman masakit. Round three na tayo ha. Round three na. Ito mas malupit. Alam mo, Totoy, umuwi ka na lang sa inyo. Sisipain kita ngayon papunta sa iyong nayon. Pero bago ka umuwi, nakita ko itlog mo. Lawi! <laughs> Lawi! Lawi! Lawi!
Boom! Lawi!
Three joints.
Lawi itlog mo, Toy. Hindi pantay.
<laughs> Lawi. Lawi yan, kuya. Lawi.
Hindi pantay itlog.
La, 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 la.
Hindi pantay itlog mo.
Talo, bu.
Sumbong ko ta.
Bu, umuwi ka na.
Babawi ako sa'yo, Junior, saka dyan sa kuya mo.
Umiyak ka ngayon. Tawa, bu. Umuwi ka na, umuwi ka na at mamahaw.
Sumbong ko kay ate. Toy! Hindi ako umuwi.